Hi guys, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon is, ang sarap ng tulog ni Kindness, guys. So nagmamadali ako maghilamos tapos mag-toothbrush. Wala pang almusal tayo mga kakain. Kasama ko yung aking mother ngayon tsaka yung aking pamangkin. Pupunta kami guys sa yung nagluluto ng bingka dito sa Tagum City. So yun kasi ang gusto ng asawa ko. <clears throat> Yung bingka na, yung parang giluto jud sa mismo sa ano. Kasi may sa mga kalsada kasi dati nakikita ko. So try namin ngayon, okay? Ayan, so ngayon is, ay, saan yung brother-in-law ko? Ah.
Di lang siguro sa ko parinyo ron. Di lang siguro ko sa parinyo.
Bisip pa
Oh, pagalanganin lagi. Sige, sige.
Sige, ye. Okay guys, dapat kasi mag-renew siya ng lisensya ngayon. Yung husband ko po, Japan, kasi gamit niya ngayon Japanese driver's license. Tapos, yung lisensya niya dito sa Pilipinas, hindi pa niya na-renew. Ayan, so medyo nag-alanganin na kami. Kasi pwede kasi yan, pagsunod na pagbalik namin, okay lang din. Ayan. Okay, let's go. And then, may dadaanan tayo guys, kaklase po ni Kindnesh. Dati, nung kabatch ko po sa high school, so magkapit bahay kasi kami. Mula nang dumating ako, hindi pa kami nagkita. So, busy kasi ni Kindnesh. And then,
Unahan na lang sakyanan. Unahan pa, unahan.
May bit-bit kasi ako na ano, na tsokolate para sa kanya. Alright.
Na motor.
Alright guys, so dito yung bahay niya. Saan siya? Ayo, wala doorbell.
Ayo.
Ayo! Hi! Pasensya na kay wala gibukan jud ang chocolate. Hi guys, ito na. Kaklase ko po. Nagkita mi nila Jennifer.
Jennifer, unsa ni?
Si Roxanne, Tagalinaw.
Ah, oo, na siya sa trade. Kamusta wala na sa vlog.
Ay, hindi pa, wala pa siya ka-upload.
Ay, hindi pa nagtagalog eh. <laughs> Nga ko nga. Yung ko nga, niuli naman siguro to siya kay nagkuan biya ka og sakyanan no.
Oo.
Oh, sakyanan dili. Katong mga bagahe ba?
Oo.
Ibalik naman siguro to akong klase.
<laughs> Karong Huwebes pa mo flight. Na busy ko kayo.
Karon mula ko pud mi karong kuan eh karong
<laughs> Ako mama po gani. Pero dato na naman siya dito. Next time na po. Check
Asa man karon mo ko?
Ay, ka.
Asa ba rin sa?
Pero talaga hindi ako sa mga luto kay daan ko kay gusto sa akong bana kay bingka.
Na diha lagi sa trade banda doon sa Energy Park.
Ah, di karon ana ron no.
Alas 10 na sila.
Ano yung gusto?
Uy, mag-picture mo ka.
Adi ay. So asa to lapit trade nga ano, energy.
Sa Energy Park.
Katugtog ka na anggi?
Eco Park?
Oh, ay di.
Ay, lili. Diyan sa e-park, oh. Ano, unsa day?
Bye-bye.
Sige,
Sige lang, silingan naman ta. Let's go. Ito na lapit sa may ano niya. Alright guys, so ngayon, yun po guys, naibigay ko na talaga yung tsokolate no, so ilang days na ako dito, tapos magkapit bahay lang kami, <laughs> hindi ko talaga naibigay sa kanya. So tiniming ko talaga na umaga yung ano ko kasi may ano yun siya, trabaho din, busy. So naabutan ko pa siya mga kakain. Alright, kaya let's go. Bingka na ang sadya ngayon ni Kindness. Alright guys, so ang aga-aga po naglilibot sa Kindness siya sa Tagum City. So yung bingka na alam namin noon na pwesto, wala na pala. So yung sinabi ng kaklase ko na doon daw, dito banda. So ito yung way, no. Kaya lang, ewan ko kung nandito rin yung kapatid ko, kung nabukas na ba siya ng tindahan niya. Kasi may mga, ano din siya guys, motor parts din po yung business ng kapatid ko. And then, kunting guguluhin ko siya <laughs> kung nagbukas na ba. Ayan. Kasi ano pa ngayon, 8:32. So, grabe, no? Grabe ka-asenso na ang Tagum City, mga kakain. Ito yung baluarte ni Kindness.
Ano, no? Nakaganggang, no?
Okay, orange.
Ah, may 7-Eleven na rin dito.
Ano ba?
Okay, wala pa.
Eds, wala pa.
Wala pa. Late.
Oh.
Ah, alas 9 siguro, oh.
Oo, waiting.
Motor na.
Marami na siyang customer, guys.
Nahan pa? Ay, park.
Pag ako ang nandito, hindi ko na alam yung mga pangalan.
Regional.
Hindi na ano, memorize.
Ano po yung building pa na po na yun.
Regional Hospital, no? Tagum City ng Oo.
Mahigit pa na pa mayo kay nagkadagan ng tao.
Daghan niya. Gwapo zero billing man diha tergot. Kay Alvarez.
Ah, marami na palang parking area dito sa regional sa labas, oh. Dati wala man to.
Halos taga Victorious na diri tergot. Mga nurse.
Bato ay alagaan. Wala na, sira na.
Dami na palang pagkainan dito, mga restaurant.
Diri nagmaestra si Ma'am Fernandez.
Nga mo ni lugar Apokon diri.
Oh.
Tagum City Trade School. Ah, dire na to si Jennifer, si Roxanne. Trade School naman eh.
Oh.
Ito na to sa gilik. Asa to? Nahala to no.
Oh, dia. Ah, baktasan naman niya.
Diha na may bago anak nga bata dito isuod.
Iya mo yung helmet eh. Iso kay likod. Pero dire ato si Roxanne to gito no.
Oh, diretso pasulod.
Ade. Uy, nana si kuan diri dai puyo Bermudez katong parehag naong nimo ba si Miriam.
Ah.
Istan, ade dai sila. Bermudez.
Yung magtapos lang ni sila maglibog ko.
Oo, ba basta to ang nakay anak na sima na pa. Dito nga timo.
Kasi yang sa Lancer Revolution gijang. Miya palito na to eh.
Ano to dire?
Ay dito.
Oh, dara, dara tro.
Dere, dire, dire.
Ay, ayan. Yung bingka, guys.
Nara.
Isa tayo sa
Nasakpan gid siya.
Mali puto binangol. Ah, binagon.
Pinagon.
Ana po daddy.
Pero, wa mo baligya.
Oh. Uy.
Kay diya kung dapat diya kung dapat sa iya.
Para gid ang bingka mga kakain. Pila ka buok? Tag na pulo. Sa Davao. Wala pa tayo na pulo kay Mama.
Ay?
Let me off ko an. Pwede i-separate siya plastic.
Ah, sige.
Init!
Eh, napulo, then napulo pa ano. Hanggang ano oras kayo dito, ma'am?
Depende lang.
Sarap oh.
Pag
Umuusok pa sa init.
Wa mo'y palakoy.
ay wala mi kuan lang.
Hindi lang, bingka lang din ako.
Bibingka lang ni siya sa kuan. Eh, count ko ni siya ang lahi.
Nahilan ko siya, ma'am.
Wala ko na nag peso.
Tapos,
Hindi komandero.
kanang magdala ko ni sa Japan, ma'am, ba niya?
Diha ra ka. Ha?
Thursday akong flight.
Okay, ko no ka dito.
Ah, Thursday.
Pwede ba ko mag-order daan?
Opo, unsa orasa ka orasa sa Thursday?
Mga alas 5 mo gabi mo hawa diri sa Tagum o hapon sa alas 5 sa hapon.
Sa hapon? Hapon or ah, pwede mga 9 na ah. Mag-order ka.
Sa 9 sa buntag.
Buntag.
Ah, na amo ani lang ko diri otro no.
9. Oo. Ah, sige po.
Pero nagaluto sa hapon, di ba?
Eh, pila ka buok?
Mga
Wala na may galuto, sir. Ano lang, buntag lang may galuto.
Pila ka days siya bago madaot?
Dugay-dugay po din siya, sir, kay gina.
Mga 3 days okay na.
3 days. Mapila tong dala ko.
Balik pa ta kay kung tagaan din sa
Ah, oh. Amo pang ihapon kay kung mga sister-in-law, mama din nila mga gusto.
Balik lang mo diri, ma'am.
Ah, ah. Taga Davao, mo ako mga sister-in-law. Ako lang taga Tagum. Katilawan man gud nila ni. Okay lang, ma'am, gi-vlog na ko siya. Sa isa mo ko, YouTuber man ko.
Ah, YouTuber. Asa ikaw ni mo, ma'am?
KINDNESH OFW po.
Ah, okay. Ayos. Ah,
Sa Real, sa YouTube po ako.
Anong tanan, ma'am?
Guys, tara guys, oh. Ito yung hinahanap ni Kindness, wala nang dumating pa. <laughs> Bingka. Init pa kayo. So, mag-order ako nito. Balik ako dito ulit. Thank you. Ito gina siya niya ginaluto, ma'am.
Diha na sa Ano lang, yes.
Ah, pakita.
Kita ko lang saglit. Okay lang po ba? Okay lang, sir. So, ayan po yung paghahanda nila, oh. Wow, kaayo yun. So, maano gyud siya, sir, no? Kanang matrabaho gyud po dahil, no?
Trabaho gyud mo. Ara na gani, balik na yung bagaling sa ang
Pero mao gini siya ilami bisag sa mga ano nako sa Japan, sir, mao gini ilang mga gusto gyud. Lalo na akong husband, <laughs> mao gini ang gusto diri.
Pinoy man gyud eh.
Oo.
Mga tigulangan sa una.
Mao gini karaan style.
Oh, ngani gyud ba?
Tapos diri nila ginaluto. Diri nila ginaluto, sir, no? Yan guys, dito talaga nila ginaluto. So, sa Davao kasi parang hindi na tayo nakakita ng mga ganito eh, no? Sa Tagum City lang ang may ganito eh. Kaya yung mga ano ko, ito yung request nila. Okay, guys.
Bayad na ha?
Oh, man na. Di, picture ko diri go. Kunwari ako nagluto. Charot.
Kunahan ka may bingka tong kuan may pagawas para aron aron ino nagluto ba.
Ah.
Ano sa YouTube, ma'am?
KINDNESH OFW po.
Ah, na para picture nimo na siya.
Ay, ay. Ay, ang young names kay ayun.
Alright guys. So ito yung binabalik-balikan ni Kindness kapag umuwi ako guys ng ano, galing Japan. Nasa airport pa lang kami, ito na yung iniisip ko. <laughs> Yung bingka gyud nga kanang giluto gyud nga inani ba. Yan. So, and then
Hina sila signal.
Ko man siya, ma'am.
Ah, sige, hinay mang. Unya pa na sila ba? Kami. Wow.
Kaya mo. Wala lang Init kay ni.
Tara, oh. Yan na po guys, so mainit-init pa. Ito po yung katibayan talaga na ito yung gusto-gusto namin, no? Lalo na sa pasalubong po. Okay, lalo na sa mga sister-in-law ko dyan. Shout out dyan sa Japan. Kaya hintayin niyo ang pagdating ko. Nag-order na si Kindness.
Ay, yeah, luto na na iya.
Luto na.
Ah, sige po. Atong pagpag. Pila ka bo? Bali 100.
Dire. Ngayon lang siya. Lahi ni bayad.
Ala ang bayad.
Lahi. Oh. Kuha na. Iapil niyo balitulo na.
Tulo na.
Oo. Ay, katong ka mama na bayaran na to? Ha?
Bayaran na ito kay mama. Hindi lang bago, wala pa. Wala man siya. Kani mo na bago na mo na.
Hmm.
Nausap-usap naman doon.
Kami.
Tama ba ako check?
Dami na. Okay na?
Di na pwede makarating sa bahay, guys. Dito pa lang tirahin ko na. <laughs> Na oh. Oh, guys, oh. Okay. Sus. Kami din siya.
Kaya ko murot og mga upat ka buok.
Gusto na kay kana sir ba? Upat ka buok.
Okay.
Dire oh, ang ilahang ano. Landmark nila is ano. Kani. Kanang green o kanto pa paliko.
Ito i-part to. Ano i-part sa?
Na e-park sa Tagum. Kani nga balay tapos Mansanitas.
Ibig sabihin, ani man kadlawon para abri ng ay mag ano na mo.
Oo, mga kuan, mga alas 2, magaling na ni.
Galing na, ah. Sa bagay, pero mahuman mo dali mga
Ay, tapos may luto, mga karon na last na namin.
Alas na rin salang.
So, ang inyong display diri ma'am, until unsa orasa?
Depende sa ano mga usahay na after ng hapon, mga alas 3, sa mga 11, ano na.
Kayo.
Kanina, kanang kanta na gusto lang over.
Mm.
Nice kayo ilang business oh.
Alright guys, so ngayon po is ayun, natilok ni Kindness guys. Lahi pa ang gipalit, lahi pa gyud ang gikaon dito, no. So thank you kaayo. Yan, mega love shout out po sa may-ari po ng Bingka po dito sa Tagum City. Ayan. So parang siya lang talaga ang nag-iisa ngayon, no, na nakita ko na nagluluto na ganyan style. Yun po talaga ang hinahanap ng asawa ko po guys, kahit si Kindness. Ayan, and then mega mega love shout out po sa lahat ng mga sister-in-law ko dyan sa Japan. Alright, hintayin niyo lang guys sa pagdating ko. So, 3 days daw siya bago masira dahil may nyog, ano ba yan? Basta may special yung pagkaluto niya. And then, hindi po talaga siya nakakaumay mga kakain. Kasi dati isang bingka lang, ngayon parang gusto ko pang kumain ulit. Yan, kakain talaga ako pagdating ko sa bahay, no? Parisa natin ng kape, okay? So, dito ngayon guys sa Tagum City, ito po yung ano natin, may mga putumaya, chikwate.
Karon makaserve.
So, try natin kung kaya pa ng araw ko, titikman din natin yan guys. So, ngayon is pauwi na tayo. And maraming maraming salamat talaga sa may-ari po ng bibingka. Ayan, so nag-allowed po siya guys na i-video ko po. And then nag-subscribe po siya. Maraming maraming salamat po. And then nakapag-picture pa si Kindness. So kung paano nila yun pinaproseso talaga. Ang galing talaga guys, ang bait pa nila. Okay? Yan po. Alright, so ngayon is pauwi na tayo mga kakain. Dito po yung Tagum City, no? Purong punong-puno ng Palm City, okay? So, ito is malapit na lang po ito sa bahay namin. Ayan, so dito kasi sa Tagum City guys, marami siyang kalsada. Ayan, ito lang, ito yung maganda, no? Napansin niyo po, may madadaanan tayong traffic. Minsan naman, iba tulad po nito, tama lang. Kasi marami po siyang pwedeng kung saan-saan ka po mag-shortcut. Ayan.
May ang shortcut ang kabalo.
Ah, to katong green.
Oh, katong na kuan. Zero big.
Unahan pa.
Ano na green, no?
Ah.
Kaya sa ulampas sa
Dabaryo.
Alright guys, so nandito na tayo guys, nakauwi na tayo sa bahay. And then in fairness, oh, may kalamunggay dito guys. So sa Japan, ang hirap maghanap ng kalamunggay, pero dito tignan niyo lang po, oh. And then, ayan, nandito na tayo ngayon. <laughs> Kauwi na tayo sa bahay mga kakain.
So, ayan guys, nakauwi na po tayo mga kakind. At syempre is, mapasalamat po ako sa may-ari dahil nallowed po niya yung pag-video natin doon sa Bingka, no? Ayan, so, thank you, thank you, jud kaayo sa mga suporta, sa mga nanood po sa mga vlog ni Kindness. Ayan, so dito na ako sa bahay, nakauwi na po ako mga kind. And then makakape muna si Kindness, and then maliligo pa. Kasi nga po, pupunta tayo ng Davao City. Ayan o, kasi mainit man, naglaban na. Okay? <laughs> Alright, bye guys! Thank you for watching po.